So, alright. Um, papasok ko ng trabaho. No? Alas diyes <laughs> gabi. Ready na ba ako? Pakita ko sa inyo sa labas. Yan. Wow! Labas na tayo. <laughs> Parang bagyo. Grabe. Di ba? Woo! Sobrang lamig. Kaya dalawang layer yung suot ko. Ayan. Huwag natin saksak tong sasakyan. Ewan ko, naririnig nyo ako, sobrang hangin eh. Woo! Ayan. Dito nga, no, kailangan nyo isaksak yung sasakyan nyo para warm ang oil. Okay lang yan, start na nakasaksak. Kita nyo yan? Yan. Ganyan katindi ang ano, ang uh, snow dito sa Saskatoon, dito sa Saskatchewan. Pasok na tayo ng sasakyan at um, grabe. Bumabagyo. Woo! Oh my, grabe. Ayan, kita nyo? <laughs> Grabe. Tindi. Tama. Ang pasok ko kasi ano, alas diyes hanggang alas sais ng umaga. So yan. Hindi, hindi naman araw-araw kung uh, ano lang, kung may oras lang pumasok. <laughs> Kaya magandang ano ko trabaho, flexible sa oras. Ay. Yan. Ay, sorry. <laughs> Yan. Ano? Naglalakad dun, oh. <laughs> Relax, relax na relax si kuya, oh. Oh. Ah, nakikita nyo? Yan. Grabe. Tara, at sa, sa kalsada naman tayo, video ko yung ano, dadaanan natin. Nakakatakot mag-highway ngayon kasi sobrang lakas ng hangin. Kaya dito magsa-side street lang ako. Yan. Grabe. Natin ng heater, syempre. Ay, heater ng ano, ng uh, upuan. <laughs> So, tara. <laughs> Gra- grabe pala kalsada. <laughs> Nabigla ako. Langya. Hindi to basta-bastang snow. <laughs> Pagliko ko dun sa isang kanto, mislide ako. <laughs> Buti wala mga sasakyan. Kasi ako papasok. <laughs> Bali day off talaga ako ngayon eh. Kaso ano, sabi ni boss kagabi eh, kung pwede daw ako pumasok. Eh, late na naman lang ako matutulog. Eh, pasukan ko na, sayang din. Pero kung nakikita nyo ano, eh, ewan ko kung nakukuha ng maigi ng uh, GoPro ko. Grabe, ano kaya itsura nito bukas? So, busy siguro yung mga truck <laughs> sa pag ano, pag uh, pag-araro ng mga snow ngayon. Grabe to eh. Nakakatakot mag-drive sa totoo lang. You know? Sa Pilipinas wala tayong ganito. <laughs> Ano ba sa Pilipinas? Uh, pag uh, malapit kayo sa ano, sa sa bulkan, <laughs> siguro ganito. Oh, grabe to. Tapos sa mga rotonda, dapat dahan-dahan lang. Kahit naka-winter tire kayo, no? Nakakatakot pa rin. Nag ano? Kasi sa sobrang kapal ng snow nga eh. Yan, taas oh. Sa camera siguro mukhang hindi mataas, pero ang dinadaanan mo ganyan nakataas yung ano, yung uh, snow sa gilid, yung uh, ganyan na siguro kataas oh. Kaya ang takbo ko ay ano lang, thirty. <laughs> Grabe. Kasi sa Toronto hindi naman ganito eh. Ganin hindi naman ganito katindi ang ano, snow. <laughs> Di ba? Nung tumira kami doon. Uh, matindi. So ito yung aking vlog ngayong gabi. <laughs> Yung aking likod eh hindi ko na makita gawa ng snow yan. Oh, nakita nyo? Yung tao sa gilid naghihintay ng ano? Bus. Ang lamig po ay minus along na, ah, siguro mga minus twenty. <laughs> Kanina yung huli kong kita kanina ay ano, minus seventeen. So ngayon ay mga minus twenty. Huy, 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 huy.
<laughs> Yung ibang ano kasi, yung ibang sasakyan, uh, parang sinusunod nila yung walang ano, walang masyadong snow sa gitna. Eh, halos kainin nila yung ano kalsada ng kabilang ano daan. Oh. Hirap pa mamaya pag uwi ko, eh, maglilinis ka pa ng ano. Maglilinis ka pa ng sasakyan. Oh, maglili- Uy, nako, wala akong makita. <laughs> Delikado yun ah. Kasi pag may dumadaan na malakas na hangin, yung yung snow eh na naangat, parang alikabok. Oh, may naglalakad. Oh. Pinoy. Pinoy nga. <laughs> Si ate naglalakad. Grabe. Grabe tong ano, grabe ang Saskatchewan. Di basta-basta. So, yung mga ano po ano, yung mga darating pa lang ng ano ng uh, Saskatoon City or dito sa Saskatchewan. So ito yung ma ano, pa-welcome sa inyo ng ano ng uh, Saskatchewan province. <laughs> So pag papasok kayo ng work, syempre wala pa naman kayo sasakyan, magko-commute kayo or mag-Uber, no? Sasakay kayo ng or magsasakay kayo ng bus. Ah, dito na ako ang daan. Uy. Grabe to. Grabe. Sigurado mamaya eh. Pero pero siguro mamaya ano, mamayang madaling araw. Ano na ito, parang uh, bulldozer ba tawag doon? Yung mga nag-ano, mga truck na nag-aalis ng snow. Yan. Walang snow. Ay, sobra. Pero mag-aalas diyes na, no, mga seven minutes before ano lang, oh. Uh, ten. Marami pa naghihintay ng bus. Hindi nga gumana yung preno ko. <laughs> Hala ka dyan, grabe.
So, kailangan ko mag-park dun sa may sa may malapit sa charging station. Kasi kailangan ko i-charge itong sasakyan para bukas eh hindi ako matagalan sa pagpainit ng sasakyan. Ay, grabe. Hmm, nagdi-drift pa, loko-loko. <laughs> Nagdi-drift sa snow, nagdi-drift siya eh. Tuwang-tuwa. <laughs> Drifting.
Eight hours later.
So, yan at uh, kakalabas ko lang ano. So, alas sais trenta na. six thirty-seven sakto yan. Ayos na yung isa kong kasama. Sasakyan ko. Bye, nilinis na nila itong uh, parking lot namin. Kagabi, mga, mga bandang ano, mga bandang uh, two A M talagang uh, ka, nakita niyo yan, mga bundok ng ano, snow. Yan, ganyan ang uh, paglinis nila. Ginagawa nilang parang bundok-bundok. Yan. Yan mga yan, ha. Yan, puro yan yellow. Yan. So ibig sabihin nilinis nila itong parking lot. Tapos uh, tumigil na rin yung uh, snow. Pero sabi sa forecast eh, hanggang alas otso tuloy-tuloy. Kaya ganyan kakapal yung na nangyari. Para kala mo Mount Everest. At ang aking sasakyan eh maglilinis rin ako. <laughs> Buti nga hindi malala eh. Yan, yan yung snow. Natin kung gaano kalalim. Yan. Napakalalim. <laughs> Tanggalin natin saksak. Kailangan isasak. Ay! Nako. <laughs> Tingnan nyo. Oh, halos kalahati na ng paa ko, ng uh, legs ko. Kailangan isaksak ang sasakyan para yung oil niya ay warm. So, dito sa Saskatchewan ano, karamihan ng mga parking dito, lalo na pag uh, trabaho panggabi, merong uh, saksakan ng ano, sasakyan. Merong ganyan. Yun Walmart doon. Di ba? Ah. Yan. Sobrang uh, lamig sa, sa kamay. <laughs> Naglinis ako saglit. Sabi sa forecast is ano daw, uh, minus twenty-one but feels like minus, minus twenty-three. Yan. Yeah, di ba? Sobrang lamig. <laughs> Sobrang sakit sa kamay. Whew. Yan, tama. Uwi na, pahinga. Day off ko mamaya.
Mag-relax mamaya. Mag, uh, siguro magtatabogoning kami nung anak ko. <laughs> Kasi si Missus ano, day off din. Sarap ng tulog nung dalawa. <laughs> Pupunta kami doon sa may Lakewood siguro. Uh, Lakewood uh, Park. Uh, baka mag-tabogoning kami mamaya or wala kaming pang tabogoning pero bibili na lang kami dito sa Walmart para may paglaruan si Isabel. Hilahin ko mamaya sa snow. <laughs> Yan at uh, uwi na muna. At uh, tingnan natin ang kalsada. Lagay ko ulit yung uh, GoPro ko. Nilinis nila yung kalsada oh. Busy sila maglinis. <laughs> Yan na. Uh, kahit dito sa kalsada, yan. Nilinis na nila. Daan tayo sa highway. Uh, tinatawag nilang ano, Circle Drive. Yan. Tingnan natin ang itsura ng uh, highway. Kung anong itsura. At least uh, nilinis na nila. Ayan. Woo. Ayun nyo, lalim ng snow. Grabe. <laughs> Woo. Siguro kagabi dito nakakatakot mag-drive. <laughs> Yeah. Yay. Yay. Yung pauwi kasi si Missus hindi ko na sinundo. Uh, sinabay na lang siya nung ka-work niya kagabi. Sabi niya meron mga naka-hazard daw sa ano, tabi ng kalsada. Kasi mga bandang alas otso, ang lakas ng uh, snow talaga. Ayan. Dahan-dahan. Madulas to, madulas, madulas.
Woo! Woo! <laughs> Lalim. Ganyan na nga katindi ang snow <laughs> dito sa Saskatchewan. Dito sa Saskatoon City. Ano. Buong Saskatchewan naman ata eh. Kasama na doon ng uh, North Battleford, Regina, ano pa. <laughs> Nakakatakot, eh, nakakatakot lang mag-drive sa highway pag uh, yung may uh, nasaktuhan kang black ice na sinasabi nila. Madulas na madulas yun. Marami na didisgrasya doon. Black ice. Uh, napakadulas na ano yun. Yellow talaga. Kahit naka winter tire ka, hindi sasantuhin nun. Hmm. So yun, at least po ano, uh, napakita ko kung anong itsura ng uh, Saskatoon City or ng Saskatchewan sa sa panahon ng winter. Mahirap talaga eh, no? Pag <laughs> pag pag ganito ng uh, panahon, lalo na pag uh, sunod-sunod na talaga yung uh, ulan ng snow. Kala namin hindi na talaga eh, kasi nung November and December wala talaga kasi sabi nila El Nino winter, so wala talaga. So dry. <laughs> So walang uh, nangyaring white Christmas. So kung nakita niyo yung vlog namin, ano, nasa labas kami nag-celebrate ng New Year, walang snow. Pagpatak ng uh, January five ata, yun doon na. <laughs> Doon na nagsimula yung uh, uh, snow. Yan. At uh, at least meron kayong idea, no, lalo na yung mga, mga Pilipino nga papunta dito sa uh, Saskatoon City or dito sa Saskatchewan. So ganito po itsura ng uh, Saskatoon City or ng uh, Saskatchewan pag uh, panahon ng nyebe. Yan, uh, masaya nga hindi. <laughs> Pag eh, napakatagal ng ganito eh, nakakainis na rin, lalo na pag uh, palagi kayo nasa labas, nagda-drive kayo, eh, mahirap din sa mga driver kasi takaw disgrasya maganto. So, kaya ingat-ingat din talaga sa mga driver natin dyan, mga Pilipinong driver, no? And shout out dun sa mga dun sa mga truck driver natin, kagaya nung uh, nakilala ko kanina, si Tito, truck driver na galing pa daw siya ng Edmonton. <laughs> Tindi. Pitong oras biyahe nun, siya nag-deliver ng mga lumber sa amin. Yan. <laughs> Pilipino. <laughs> Ang galing ni Tito. Ganitong panahon. Alas diyes pa daw ng umaga dun sa Edmonton, talagang hataw na yung snow eh. <laughs> So, yun, at um, dito na lang natin na tapusin ang ating uh, vlog uh, ngayong araw.
Masaya ako nga napakita ko sa inyo yung uh, labas ng uh, Saskatoon <laughs> sa ganitong panahon, ano? Di, sana nakuha ng aking GoPro ng uh, medyo malinaw o, or i-edit ko na lang ng palinawin ko ng konti <laughs> para makita niya. At uh, yun po, salamat sa panonood at uh, see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City, napakalamig <laughs> dito sa Canada. Yan, sabi ng nanay ko sa Toronto, four degrees. Yan, ang sarap ng weather doon. <laughs> Dito, twenty, minus twenty-one. <laughs> So, feels like minus twenty-three. So, mas malamig pa sa freezer nyo sa Pilipinas. <laughs> Yan at um, salamat po, salamat, salamat.